Okay. Maayong buntag, maayong hapon, maayong gabii, no, diha sa Dakbayan sa Sugbo. <laughs> Hindi, diha sa Kabisayaan ug Mindanao, no. Maayong adlaw ninyong tanan. So yan, sa Katagalugan pala, mga magandang araw sa inyong lahat, no? So ayan, nakikita niyo ba yung nasa screen, no? Nasa mga screen ninyo. Siyempre, walang iba yan kundi si Chiz Escudero, no? Siya yung atong Senate President, no? Nga murag kumikilos ng ano, mabagal pa sa pagong, no? <laughs> So pag-usapan natin bakit ko nasabi na mabagal pa sa pagong, no? Yan. Nung ito pangalawang tungkol ito dun sa <clears throat> excuse me, tungkol ito dun sa impeachment, ano? May nilabas na akong vlog na sabi ko nga doon, malalagay sa kahihiyan yung Senado. Oras na hindi sila gumalaw o umakto na aayon sa batas. Dahil sabi ko na nga, ang taong bayan nagmamasid. Lalo pa't ganito yung mga usapin ng impeachment. Nakailang impeachment na tayo, panahon ni Erap, ni Corona, may isa pang babae, ano? So, para itong teleserye na binabantayan ng taong bayan. At dahil concern ng taong bayan, dahil involved sila dito, pera nila o kaya yung pagboto nila o paglagay nila sa isang tao ang nakasalalay dito, nakasubaybay sila. Kaya sabi ko nga, kahihiyan ang abutin ng Senado kapag hindi ito gumagalaw na naaayon sa kapakanan ng taong bayan. Kaya yan, pamagat ko nga dyan, no? Chiz Escudero at Senado, huwag kayong paipal o huwag paipal, no? So, nilagay ko rin dyan na forthwith, forthwith means agad, no? Marami nang nagpapatunay, no? Yan yung termino na di umano, hindi lang di umano ay talagang sinasabi na nakakabit doon sa impeachment, no? Na oras pala na maibigay na ito sa Senado ay agaran, no? Kaya nga sinasabi, the Senate will gagalaw at i-convene ang kapulungan para maidaos ang isinampang impeachment ng Kongreso sa Senado. So wala dito yung ano, wala ditong sinasabi na ang forthwith is doon sa Kongreso. Kaya itong si Escudero, kaya parang binubulag yung taong bayan, ano, na para bagang pwede siyang magbabagal-bagal o ang Senado wag gumalaw dahil di umano is pinatulog daw ng Kongreso, no? Pinatulog daw ng Kongreso yung total, parang gano'n, no? Total naman pinatulog nyo ng matagal diyan. At bakit binigay nyo sa amin eh kung kailan na nag-adjourn na o tapos na o magbabakasyon na. Pero tayo na taong bayan, ano, lagi naman kasi tayong nag-aantay lang kung ano yung mga nakasaad sa batas ay pag nalaman natin ay talagang gusto nating masunod yung naayon sa batas. At ang naayon sa batas, wala namang sinabi doon sa batas na ang Kongreso ay forthwith din, no? Ibig sabihin eh, agaran din nilang tapusin o magsampa agad sila kasi obligasyon nila, ibigay agad. Wala naman. Ang nakalagay sa yung forthwith na yan, ay nakalagay yan doon na sa once na ibigay na sa Senado, no? Tayo hindi naman tayo magaling, ano? Simpleng mamamayan lang tayo na nag-oobserba sa kanila. <clears throat> Pero dahil sa ito yung sinasabi ng batas at ito'y nalalaman na natin ngayon, nananawagan tayo ng agarang hustisya. Tayong mga mamamayan, no? Chiz Escudero, kami na mga simpleng mamamayan. Alam ko, kaisa ko rin ang mga nanonood, ano? Ay gusto namin ng agarang hustisya. Kasi ang involved kasi dito hindi lang yung posisyon ni Sara, no? Ang involved dito yung winaldas, no? Winaldas na pera ng bayan o pera namin o pera ng taong bayan, no? So kailangan isagawa nyo agad yung trial para malaman ng taong bayan yung pagwawaldas kung totoo man o hindi, no? At iba pang usapin yung particular doon kay BBM, yung nagbanta siya, no? Bilang Vice President siya, ay nagbanta siya ng kamatayan, no? Doon kay BBM, kay Speaker of the House, at saka kay Liza Araneta. So, kung tutuusin, pwede naming pangalawa lang sa amin yun dahil hindi naman kami involved doon eh. <laughs> Pero dahil may mga bumoto din yan kay BBM, siyempre, may mabigat din sa loob nila na pagbabantaan yung kanilang binotong presidente. So ano ang suma total nito? Ang suma total nito, kung nakasulat diyan na dapat agaran kayong mag-convene para masimulan ang trial, ay kailangan yung kumilos, no? Kaya nga mayroon pang mga mayroon pang ang mga may ginawa pa nga akong tawag nito, ayon dun sa isang dating Supreme Court Justice, ano? Papakita ko sa inyo. Ayan. Bagamat English yan eh, at mahirap natin i-detalye lahat-lahat yan. Pero sabi nga ni Adolf Azcuna, no? Azcuna ba yan, no? O Azcuna, no? Na dating Supreme Court, Associate Justice of the Supreme Court, no? Siya na yung nagsabi na ang kanyang opinion, ang kanyang pagkakaalam, no? Base sa mga article-article na ganyan, no? Ay talagang dapat gawin na, no? Dapat gawin na ng Senate yung kanilang trabaho, no? At ayan na yun, no? Yan lang sa baba ang pag-usapan natin, ano? Kasi yung sa taas, yun lang naman yung mga pamamaraan kung paano maibigay ng Kongreso yung impeachment articles o dokumento sa Senado. Yung mga tinatawag dyan na one-third of the members of the House. Eh sobra-sobra na nga sa one-third eh. Kasi ang alam ko, base sa mga pinapanood nating balita, kaya 105 lang yata or 103 ang kailangan. Eh umabot na nga ng 215 yung pumirma. So lagpas-lagpas na sa one-third. At once na mga ibigay na nga sa Senate yan, no? Ayan ang napakaliwanag, oh. The articles of impeachment and trial by the Senate shall forthwith proceed, no? So even if the senators on legislative recess, no? Kaya kahit daw ay nasa recess na, no, ang Senado, they have to convene, no? Magsama, magpulong, magsama-sama at kumbaga maglunsad ng pagpupulong, take the required oaths, no, at manumpa at mag-proceed sa trial. There is no need for a call, no? Kung tutuusin, parang pinapatungkol dito kung kailangan pa bang manawagan si BBM. Eh parang hindi, ang sinasabi ni Azcuna na obligasyon ng Senate President, no, na i-convene yung Senado, manumpa bilang mga hurado at magpasimulan agad, no, ang impeachment trial. Kaya ano ba naman yan, ano? Ano ba naman yan, Chiz Escudero, no? Mukhang mayroon ka bang ibang plano? Kayo ba diyan ay may ibang plano? No? Nagtatanong lang tayo, no? Tayo mga simpleng tao. Kasi hindi kasi kaila sa atin na marami nang nangyari diyan na kaduda-duda, no? Mayroon bang bidding-bidding diyan? <laughs> No? Natatanong lang natin, tinatanong lang namin. Ibig bang sabihin, ang ibig kong sabihin eh, uso ba diyan yung kung sino yung mataas ang offer, eh, yun ang kakampihan nyo? <laughs> Huwag naman sana, ano? Kasi hindi yun ang inaasahan ng taong bayan, ano? Pero may pagkakataon na, no, na katulad halimbawa nung nangyari nung kay De Lima, no, na nahatulan si De Lima diyan sa Senado ng parang pagkakasala o kung ano man, panahon ni Gordon yata yun. So, ganun ba ang Senado? Yung bang kung hindi man na nasusuhulan, eh may kinakatakutan ba? <coughs> Na hindi umiiral yung tamang paraan, hindi umaangkop sa tamang o naaayon sa batas, bagkus ay mayroong mga puwersa na kumukontrol sa inyo. Ganun ba ang Senado natin? Ha? Naalala ko pa yung kay Bong Go, no? Mayroon ding paglilitis o hearing dyan tungkol doon sa napakalaking anomalya ng ano ba yun, yung mga Korean vessel ba yun na kung saan si Bong Go ang involved, no? Parang wala ding nangyari doon sa mga hearing-hearing na yun. At panahon ni Duterte yun. So, mayroon ba? Mayroon ba kayong kinakatakutan? O pera ba ang nasa likod niyan? Kaya hindi gumagalaw ang Senado, no? Huwag niyong dagdagan yung nagiging ano na ng taong bayan, yung nagiging paningin na sa inyo ng taong bayan, no? Katulad nito, kung sinasabi na kailangan kumilos agad kayo kasi yun ang nakasulat sa batas. Kaya ano pang inaantay nyo, no? Kasi habang pinapatagal nyo yan, lalo na ikaw, Chiz Escudero, ikaw yung Senate President, habang pinapatagal mo yan, lalo kang pagdududahan ng tao. Kasi maliwanag naman yung sinasabi sa batas, no? Na yung palang isa sa mga nakasulat doon ay pag naibigay sa inyo yung impeachment document o articles of impeachment ay forthwith, <laughs> ha? Ulit-ulitin ko, forthwith o forthwith man yan kung paano bigkasin yan, no? Na ang ibig sabihin ay agad, agad o pansimulan agad, no? So, nakakatuwa ka naman, Chiz, kung hindi ka kikilos, no? Alam mo ang taong bayan eh, kahit espalto ang mukha nyo, no? Ang taong bayan ay maghahanap ng, ano bang tawag nun? <laughs> Yung pambutas <laughs> para lang matibag yung, no? Para matibag kayo. No, hindi maganda na hindi kayo kikilos kasi yung impeachment na yan ay hindi lang yan nasa usapin ng Vice President na sinampahan ng kaso. Hindi lang yan usapin ng Kongreso na sabi mo ay mabagal, pinatagal, at hindi lang yan usapin sa inyo bilang magiging korte. Ang usapin dyan ay ang pera ng taong bayan, yung nakaakibat dyan o involved dyan, dahil ang akusasyon sa Vice President ay pagwaldas ng pera at marami pang iba. So, ang pinakamabigat na concern dyan ay kami, no? So, naway matauhan ka na, no? Kasi habang pinapatagal nyo yan, samantalang alam na namin na yung palang ibig sabihin nun, na dapat kayo ay kumilos agad, no? I-convene ang Senado para masimulan, maglunsad kayo ng panunumpa para maging mga hurado.
O ano ba bang tawag niyan, maging justices, no? At simulan ang trial, no? So, kahiya-hiya na kung ang kahit ng simpleng taong bayan ay alam na yung dapat niyong gawin na hindi niyo pa ginagawa, no? Huwag niyong dagdagan ang aming pagdududa. Okay, mga kababayan, tama ba ang ating <laughs> paninindigan o tama ba ang ating pagtingin, ano? Paki-comment, paki-share, no? Paki-subscribe kung hindi ka pa naka-subscribe, ano? Yun lang at ingat tayong lahat, ano? Sa mga Bisaya natong kauban, amping tang tanan, no?